Hindi na kami magtagal dito sa pinakababa. Kailangan na namin umakyat. Kasi medyo natakot ako. <laughs> Madilim kasi yung ano dito. Walang ilaw. Oo. Akyat na kami. O, diba? Nervous ako. Sa kadiyot. Psst. Sa kadiyot. O, diba ang taas na namin? Sobrang taas ng binaba namin. Ayan. Doon kami bumaba, tapos doon kami sa pinakababaw. So, ayan. Lalabas na kami. Tara. So, kailangan namin magdala ng ilaw kasi madilim talaga pagpasok mo dito sa kuweba.
Oo,
So, ayan. Pagpasok pa lang namin sa bungad, kailangan magpaalam talaga kasi may nakatira dito na hindi yung taong lupa. So, yan. Paagi, may paagi. Ay, pisot. Tabi-tabi po. Hindi tao.
Sino yun? Hiningal ako. So yan. Malaking kuweba to. Ay, patya tiya. Ay, patya. Pinawisan ako. <laughs> So yan guys. Tagusan yung ano, daanan. Kita nyo yung bilog doon sa dulo. Pwedeng dumaan doon kaso mas mahirap yung daan doon kasi walang hagdanan. Hindi kagaya dito, mayroong hagdanan, no? Pataas. Ayan. So yan. Malaking kuweba talaga dito. So, tagusan yung daan. Ayan. Tapos, yung isang daanan naman doon. Ayun o. Sa dulo, may nakita kayo maliwanag. Pero, kasagaran talaga dito sila dumadaan kasi mayroong hagdanan. Hindi na mahirap eh maglakad kasi doon ano, lupa. So, ayan guys, ito yung aking part 2 na video dito sa kuweba sa Tuhan, Cebu City. So, kasama ko yung aking tiyahin at saka yung second cousin ko. So, dito sa mga bato-bato, meron larawan ni Papa Jesus. Ayan. Oh, sila. Tapos doon naman, wala kasing ilaw dito. At ito dito. Dili na tayo. So, akyat tayo doon sa ano, Mama Mary. Doon sa pinakataas. Unsa ba na? Oh, angel na, sorry.
Tabi-tabi po. Wala kuan diri ahas. Uy, ahas ba? Wala, bisig na kubra diri. Sige. Sige. Ya, ay wala ko bisig madulas ka. So ayan, may angel pala dito sa pinaka. Uy, anong tawag niyan? Gold? Gold na. Guys, murag na gold ba? Kinang-kinang. So, tabi-tabi po. Bigas. Angel. Dito sa tuktok ng
Ano man
Ah. Dili, dili, dapit.
Kuan man kanang kuan ba nagapos na angel man nagkabuhi.
Eh, pangalan daw ng tatay namin. Saan? Si Fortune Mahinay. Ano siya? Tiyuhin siya ng papa ko. Kasi yung papa ko, di ba, anak ni Lola Agi. So, ano kayo, magpinsan. Kami, parang pamangkin na sa pinsan, di ba?
Oh, ana ana.
Pamangkin pala ako sa pinsan, sorry. So, pamangkin sa pinsan. Dati kasi, ano, yung nakalagay diyang pangalan, yan si Fortune Mahinay. Siya yung nakatira dito sa kuweba dati. Kaso ngayon, wala na siya. Kinuha na ni Lord. Namatay na. Tatay niya, yung kasama ko ngayon. So, ayan. Dito na lang yung sana magustuhan niyo ang aking Video dito sa kuweba ng Satuhan, Cebu City yan. Dito ka magpindot.
Sige.
Hayaan mo lang naka-video.
Sige, sige.
Hindi, okay na yan. Sige, dito ka lang magpindot.
Ko, ko, ko. Di na makita imong naong. Ano ka? Ako rin pinduton karing pula gaw. Kana karon mahayag ka, aron kita imong naong. Butak sa dapita. Di maklaro oy. Ito na, ayan. Sa babaw ko no, pinababaw rin gyud. Ah, di na makita, ubos lang gaw. Sa ubos lang sa kanang tiil dapit nimo. Na ana ko no gamay. Mahayag ra man guro ni. Isa ka dapita ha. Na gamay. Na na na. Diha ko no, diha picture diha kay nanay anong may bato.